So guys, ito ang pansahog natin. Magluluto tayo ng pasarapin natin yung sardinas, mga kabalaybay. Ito yung ating mga sangkap. Lagyan natin ng kuwan, kangkong, talbos ng kangkong, mga kabalaybay. So umpisa na natin. So guys, ilagay na natin yung kangkong, panghuli. So yun guys, ito na yung ating niluto nating napakasimpleng putahe, guys. Ligo, isang latang ligo, maraming gulay. Pasarapin natin. Simpleng ulam, pasarapin natin, mga kabalaybay. Huwag tayong manghinayang sa gulay. Napakasarap niya, no? Ayan. Ayan guys, oh. So ayos guys, tikman natin kung anong lasa nito. Ayos.
Now guys, mga kabalaybay, napakasimple lang nito. Pasarapin natin, tamo yung yan, oh. So guys, ito na yung ating napakasimpleng. Napakasimple guys nito. Isang sardinas lang, pero pinasarap natin. Nalagyan natin ng maraming gulay. So yun guys, maraming maraming salamat po at sana magustuhan niyo no, ang simpleng putahe ni Kabalaybay. Maraming salamat. God bless you guys.